Wala na po ang shallow low pressure area na namataan kahapon sa Mindanao. Pero meron na naman pong panibagong sama ng panahon. Makibalita tayo mula sa ating resident meteorologist, ang ating ekspertong totoo, si Ginoong Nathaniel Cruz Mang Tani.
Yes, Mike, isang bagong shallow L P A ang uh, namataan nga ng PAGASA sa layong six hundred eighty kilometers at yan ay nasa may uh, southeast ng uh, Davao City. Pero Mike, sa mga oras na ito ay maliit ang tsansa na maging bagyo ito. Bukas, asahan natin ang paminsan-minsang pag-ulan, lalong-lalo na dito sa Northern Luzon. So makakaranas siya ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan dulot ng hanging habagat. Kaya posibleng ulanin ang Baguio, yan sa Laoag, dyan sa Naga at Legazpi. At dito sa Metro Manila ay uh, maliit ang tsansa ng uh, pag-ulan sa umaga, pero posible ang uh, mahinang pag-ulan pagdating na ng tanghali hanggang yan sa gabi. At sa Visayas, magiging maulan din dyan sa bahagi ng Ormoc at Dumaguete, pero sa ibang bahagi magkakaroon lamang ng uh, isolated rain showers and thunderstorms. At gayon din sa Mindanao, magkakaroon din ng mga kalat-kalat na pagulan katulad ng dyan sa Zamboanga, sa Davao, Kidapawan, hanggang dito sa may General Santos. At ito ay dahil sa bagong low pressure area na kababanggit natin. At para sa karagdagang detalye sa ulat panahon, pumunta lang sa G M A News weather page. Ano man ang panahon, magplano, magsiguro, makibalita sa G M A Weather. Ako po si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng G M A News.
Maraming salamat, Mang Tani, sa